Good evening sa inyo mga idol. George Chiado here, The Car Loan Expert. Unang buwan ng taon, 2024. Ang iba sa inyo dyan ay into buying ng bagong sasakyan, pero nag-iisip kung ano ba yung magandang panahon ng pagbili, na tipo bang makakakuha ko ng magandang promo, or maybe baka naman magpalit na yung kanilang modelo, or yung iba dyan ay magkaroon ng spec up. Gustong malaman ng iba dyan ay ano bang magandang buwan ng pagbili ng bagong sasakyan. Is it right now? Di ba? Or maybe in the next few months, no? So, ngayon January, ang mga bangko ay medyo nag-aayos pa lang. In the sense na yung mga previous applications since noong December ay hindi pa natatapos. Ibig sabihin, may mga pending applications na hindi pa natatapos or hindi pa na CCI. Or yung iba naman ay nasa kalagitnaan ng CI. Hindi pa na-finalize. Kailangan pa ng additional requirements, additional CI, or sabihin natin for verification. Okay? At yung ibang bangko din naman ay nag-strategize for the first quarter of the year. Same thing din sa mga dealership na sunod-sunod ang kanilang mga meetings para naman mapag-usapan ang kanilang strategy for this year or sa first quarter of this year, nang sa ganon ay ma-hit nila yung kanilang quota or yung goal nila for the whole year. Yung iba naman dyan ay nagre-rigodon, no? Nag-aayos ng grupo, binabalasa yung grupo. Maybe yung ibang grupo ng last year ay hindi po effective, so kailangan po nilang balasahin para naman ay ma-refresh yung mga ahente at ang management team. Okay? So, is it nice to buy a brand new car itong first week or second week of January? Maybe, no? Kung ang ibang mga car dealership dyan ay nakapaglabas na ng dealer's bulletin, but yung iba dyan ay maaring baka mga katapusan na ng January, papasok ng February. Depende, no? Kasi yung iba po dyan ay nag-offer po ng promos same as nung December. So for the month of January, definitely mga Katapusan na po yan ng buwan. So papasok na po ng February. So gagamitin po yung promo na yan sa January up to February. Okay? At syempre mas maganda na medyo mag-dealer hopping muna kayo. Huwag po kayo mag-stick sa isang brand lang dahil sometimes yung kursunada po nating sasakyan ay bigla ang may spec up change or new model change na hindi natin alam, or bigla ang may price increase katapusan ng buwan, nag-disclose na kayo ng computation ng promo, unfortunately ilalabas ang iyong sasakyan ay katapusan na ng January or first week of February, nahagip ang computation ng iyong ahente, doon ka ngayon nadali. Nagbago na ngayon ang computation. Lumalabas ngayon na walang word of honor ang iyong ahente. Okay? Malamang ang iba sa inyo dyan ay gustong malaman kung ano ba yung magandang buying season. So alam na alam namin yan mga idol, kung ano yung mga lean months, ano yung malakas bumenta. At yan ang ituturo ko sa video ito. Kaya stay tuned lang po kayo hanggang matapos dahil malaking tulong po ang panonood po ninyo kay The Car Loan Expert. So kung first time po ninyo nakapanood ng video ito, subscribe mo na, i-like mo na, at i-share nyo po sa inyong family members, sa inyong mga kaibigan at mga ka-office mate. Dahil malaking tulong po ito sa inyo at kay The Car Loan Expert. Anyway guys, before ko po umpisahan, ano, nagbebenta din po ako ng mga second hand na sasakyan. Ang tanong ng iba sa atin, saan galing itong mga second hand ni The Car Loan Expert? Okay, itong mga binibenta kong sasakyan ay galing po sa aking mga kaibigan na buy and sell. Okay, itong mga buy and sell na ito ay bumibili po ng sasakyan doon sa mga car dealers na nag-upgrade na ng bagong sasakyan. Yung mga car dealers na may mga customer, no, na gustong ibenta yung kanilang old unit into new unit. Kumbaga mag-o-offer ng magandang discount tapos in exchange doon sa kanilang lumang unit. But before po yan bilhin ng aking mga kaibigan, dadaan po yan sa thorough inspection. Okay? Titignan yung mga dokumento, yung mga warranty booklet, yung mga susi, yung mga tools, yung kondisyon ng sasakyan, okay pa ba, hindi pa ba lasog-lasog, presentable pa ba, pwede pa bang ibenta sa maayos na presyo. At yung iba sa inyo dyan, maaaring nag-iisip na, oh, baka naman mahal ang benta ni The Car Loan Expert. Well, ang tanong ko sa inyo, idol, what if kung ikaw ngayon ang nagbibenta ng iyong second hand na sasakyan, na sa tingin mo, well-maintained mo naman, inalagaan mo for how many years? Ibibenta mo ba ng mura o mahal?
You know? Siyempre, pepresyohan mo muna ng medyo mataas dahil ang mga customers gaya mo ay malalim din tumawad. Now you know. Di ba? So, patatawarin naman namin kayo. Basta justifiable lang yung price. Pwedeng meet halfway or pwedeng tukod na tayo sa presyo. Basta as long na seryoso po tayo. But mind you, idol, lahat po ng binibenta ko second hand, no? Lalong-lalo na dun sa place na kung saan po ako madalas mag-vlog. Maganda po yung unit. Wala po kayong magiging issues mga idol dahil selected po yung mga units natin dito. Ika nga, presentable ang ating mga units, idol. Yung trust nandun na kaagad. Okay? At kung kayo po ay mayroong existing na sasakyan dyan na nais pong i-renew ang insurance, no? I-message nyo lang ako mga idol dahil nag-offer po ako ng insurance renewal, no? Payable up to 4 months kahit wala pong issuance of cheque po, pwede tayo mga lodi. Walang problema yan. Okay? I-message nyo lang ako. Okay, tara, let's begin na mga lodi. Okay, when it comes to promo, every month there's a good promo. But to give you a idea, no, yung mga magagandang promo ay doon lamang ibinibigay sa mga units na sobrang dami. Maraming stock sa planta, maraming stock sa mga dealership. Ika nga, sa inventaryo, sobrang dami. Halos ipinamimigay na yung sasakyan. Malaki ang discount sa cash at malaki or maganda ang promo na ino-offer sa mga in-house financing. Doon mo malalaman na ito yung mga units na magandang kunin ngayon. Well, hindi naman lahat talagang maganda, idol. Depende rin po yan sa inyong preference, di ba? Depende po yan sa inyong need. But kung gusto po ninyong makasiguro na is it right na ito ba yung dapat kong bilhin, no? Mayroon bang taong makakapag-advise sa akin, makakapagbigay sa akin ng idea since the first time car buyer ako? Po, pwede ako ka-idol. Pwede po kayong mag-message sa akin. Pwede po kayong magpatulong sa akin kung tama ba ang inyong decision. Pwede po kayong umikot sa iba't ibang brand, no? Pwedeng Toyota, Mitsubishi, Honda, Suzuki, Nissan. At least tatlong brand, idol, na pwede po ninyong pagpilian at same category sa mga kursunada mong sasakyan. From there, malalaman mo kung sino yung mas magandang offer, mas maganda yung performance, at kung ano yung sasakyan na nagre-resonate sa'yo. Di ba? Ganun yun, idol. So, wag po kayong padalos-dalos at hindi po porke napapanood po ninyo ako ay alam ng ahente ang mga sinasabi ko. May iba alam po nila. But definitely hindi lahat. Dahil ang pangalan ko, George Quijano, The Car Loan Expert. You know?
Okay mga idol, ano bang magandang buwan na bumili po ng bagong sasakyan? Normally in my experience, no? Normally pagpasok po ng March, April, May, June, and July. But normally, pumapako lang yan hanggang June. Yung iba excess na lang po ng July yan. March, April, May, June, July. Ito po yung buwan na normally na maraming bumibili po ng sasakyan. And yung ibang mga units po dyan ay dito rin pumapasok yung new spec up. Okay? Then pagdating ng July, September, August, September, ito na yung mga lean months, no? Hanggang October po yan. Mga wala na masyadong bumibili. Ewan ko bakit ganun. Kaya pag ikaw yung ahente na medyo hindi nakapag-ipon-ipon nung medyo kalakasan at inabot ka na itong mga lean months, sigurado dami mo ng utang. Di ba? Oo, ganun yan, idol. And pagdating naman ng October, lalakas po yan. October kalagitnaan hanggang November, tapos December kalagitnaan. Tapos pipreno na po uli yan ng January, February. Okay, hanggang March na po yan mga lodi. Okay, kalagitnaan ng mga March, medyo ano na yan. At yung new model or let's say yung transition ng new model, pumapasok po yan around September, October, let's say ngayon 2024. Kung ang buying motives mo ay mga nasa around September, October, yung ibang brand po dyan naglalabas na po kagad ng 2025 year model. Kaya swerte mo rin, idol. At kung bibili po kayo ng sasakyan this January, mas maganda mag-isip po kayo ng magandang timing by February, no? First week of February. Dahil ngayong January, medyo magulo pa yung transition ng dealership at ng planta. Kumbaga magulo pa yung kanilang sistema. Mas maganda mga February or March na. Kung talagang kating-kati na talaga ang iyong kamay magwaldas ng pera. <laughs> Di ba? Okay? So, ganun lang mga ka-idol. At advice ko lang sa inyo, no? Before po kayo pumunta sa mga car dealership, syempre, check po ninyo ang inyong finances. Baka naman gusto mo kumuha ng sasakyan dahil malaki ang iyong income, malaki ang iyong sahod, pero wala naman laman ng iyong bangko. O, check nyo muna ang inyong finances nyo mga ka-idol. At kung gusto po ninyong sigurado ang inyong pag-a-apply na hindi po kayo basta-bastang ma-decline, ma-reject, si The Car Loan Expert na ang lapitan ninyo. Dahil hindi naman lalaki ang aking channel na to o dadami ang aking followers kung wala tayong Wala tayong proof, wala tayong organic na talagang ano no, na testimonials. So, mas maganda magpa-advise po muna kayo sa akin before po kayong mag-apply ng auto loan. Okay? At doon sa mga followers po natin dyan na decline, CMAP, may pera naman, pwede nyong i-consider ang mga second hand. Dahil meron po tayong mga second hand dyan na mababa pa ang milyahe at modelo pa. May iba dyan 2019, 2020, 2021, 2022. Ayos na ayos pa, idol. Dahil may mga customers talaga na maingat talaga sa sasakyan. Diba? Sa mga sasakyan. Yun. Okay? So, available po ang ating mga units through financing. Po, pwede rin po tayo trade in, swap, add cash. Depende po sa unit condition po ng inyong sasakyan. At bumibili din po tayo ng mga second hand na sasakyan. Okay? So, maraming salamat sa inyo mga idol. Until next video, please stay tuned po kayo. Please don't forget to like, share, and subscribe.